Ano, tuklab na oh. Yan, at kukunin natin yung bunga ng sitaw, no. Yan oh. Libre na sa ulam oh. Daming bunga oh. Grabe oh. Tindi ng baha oh. Nabuwal yung nalalagyan ng bangka ni kagabi. Naputol yung mga kahoy oh. Yan oh. Grabe lakas. Yay, lumakas na yung hangin oh. Signal number one na yung Burias, no. Ay, lakas ng ulan. Ang sama ng panahon natin ngayon, no. Maulan. Makulimlim ng langit. Dala siguro ito ng low pressure, no. Kung hindi pa magkaroon ng low pressure, wala pang ulan. Sobrang init ng panahon. Buti na lang ngayon at medyo umulan kaya medyo naibsan yung init, no. Ay yung Sitio Gaudiusa. Maulan. Ulan talaga dito. Yan, lumakas na yung ulan, no? Lumakas na yung ulan. Talaga, nako. Grabe. Baha na dito.
Ayan, no? Ayan ang malakas. Malakas talaga yung ulan. Wala ito ang low pressure, no? Oh, hindi makita yung Bicol, ah. Ah, may ulan. Grabe, oh. Mas lalong dumilim yung panahon natin ngayon, ah. Lumakas lalo yung ulan. Ah, pataob na yung dagat, no? Palaki na palaki yung dagat, no? Taob. Ang daming bunga ng sitaw, oh. Saka dito pa, oh. Yung mga sitaw, no? Yan, oh. Ito yung gustong-gusto ng mga gulay, no? Pag itong umuulan. Mga bunga, oh. Ayan. Yan. Saka dito yung mga sili, oh.
Daming bunga ng sili. At meron ditong kakaibang sili, oh. Kulay violet. Dami din bunga, oh. Kulay violet, no? Nandito yung mga uh, sitaw saka ampalaya. Ang sitaw, oh. Laki ng bunga, oh. Ayan. Kaya lang ito yung mga sitaw na maiksi lang, no? Yung hindi ito mahaba, eh. Mga Bisaya. Ano? Oh. Yung ampalaya may bunga na, oh. Ayun, oh. Hmm. Bunga na. Pwede nang gulayin. Ulan, oh. Yay, lumakas na yung hangin, no? Signal number one na yung Burias, no? Ay, lakas ng ulan. Number one na ang Burias.
Grabe oh. Tindi ng baha oh. Nabuwal yung nalalagyan ng bangka ni <clears throat> uh, Kuya Gigi, no? Ayun oh. Sapa kasi dyan. Hmm. Dito yung sapa, no? Ito pa oh. Lakas ng hangin kagabi. Naputol yung mga kahoy oh. Ayun oh. Grabe lakas. Hmm. Yung bahay ni Vince T V oh. Ayun oh. Hmm. Tanggal na yung bubong. Lakas ng hangin kagabi. Saka kailangan na rin palitan niya, no? Bulok na. Hmm. Ayun oh, bulok na. Na ano yung kagabi sa lakas ng hangin, oh. Ayun oh. Yun. Tanggal na nga. Grabe. Yan pala yung maingay kagabi. Ano? Hmm. Yan pala yung narinig ko kagabi na maingay, no? Tanggal na pala. Yung mga kahoy dito. Nabali yung sanga ng kahoy. Lakas ng hangin at saka lakas yung ulan kagabi. <clears throat> Lumalakas lang yung hangin kapag mayroong malakas na ulan. Sabi sa balita, number one lang. Pero kagabi parang number two naman yata yan. Magdamag yung ulan eh. Habagat yung hangin, no? <clears throat> Mula kagabi yung ulan hanggang magdamag, no? Grabe, lakas talaga. Baha na. Siguro sa ibang lugar nito, grabe na ang baha, lakas. Lakas kasi ng ulan eh.
Ayun, ayun, oh. Ay, yung mga pangulong, andito na yung mga pangulong, pumasok na dito sa San Apostol, no? Ayan, no. Hmm. Matakot yan sila sa bagyo. Bagyong Enteng, no? Yan, sa mga kababayan po natin, no, Luzon, Visayas at Mindanao, ingat po tayo palagi sa uh, bagyo, no? Kung sino yung, kung sino man yung mga lugar na dinaanan tong bagyong Enteng, yan. Ingat po kayo palagi at dapat mag always ready po tayo sa mga uh, kailangan nating uh, dalhin, no? Or kailangan tayo mag-evacuate. Dapat handa tayo palagi, no? Habagat dito naman sa amin, hindi na masyadong malakas yung alon. Yung ano lang kagabi, ulan talaga, grabe, sobra lakas. Ano? Yung Bicol, hindi makita yung Bicol. Sakaw. Madilim kasi. Sama yung panahon natin ngayon. May bagyo. <clears throat> Number one yung Burias Island, no? Yan. Hinagupit kami ng matinding ulan tsaka hangin dito sa Burias, no? Mula pa kagabi. Lakas. Manalasa naman yung hangin at ulan kagabi, no? Magdamag yung ulan talaga. Grabe, sobrang lakas. Yan, no? Sa lakas ng ulan kagabi, no? Nagbaha, tsaka nabuwal yung bangka. Ayan, no? Grabe. Oh. Yan, at kukunin natin yung bunga ng sitaw, no? Yan, no? Libre na sa ulam, oh. Daming bunga, oh. <coughs> Sarap to. Gataan. Hmm.
Tumumba na ba kaya?
Tumba na nga ni, oh.
Ah, sino pa ang
Sa mga bunga kasili mo na yung violet ba yan?
May nahaloy ako.
Gray yung harang harang na yan?
May nahaloy.
Ha?
Pag nakuha kami ni, maganda na siya.
Ya.
O parang kay iba na nahaloy. Tambo ko otro.
Iyo. Nadrakula pala bunga kaya, no?
Hindi, nalabog ko na yun.
Kaya di siya halawig, eh, tagal ang buhay kayo.
Hmm.
Pakatapa oh.
Kataba-taba pati. <clears throat>
Tasito.
Mm, mm.
Ano to? Ano po ba? Ate!
Ay, ganun, magkara kayo.
Ano po? Ano?
Hmm, bigay kay ate.
Ano?
So,
Ano? Ano pa sa baba, Bin? Ang kadakol, Bin. Wow, kadakol.
niyo, nini.
Ito kay Kibin.
Ano, ano?
Bin!
Bako na yung saradit. <clears throat> Oo, oo, oo.
Hindi.
Ito ba, may laba pa niyo.
Kaya. Dua.
Yan, yan. Yan.
Amat ako. Ano?
Hmm, tama na, tama na.
Papa, kadakol na ano ko. Bitin ko ka pa. Tira pa pa. Ano?